Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay isa na namang ritual ang ating ituturo sa inyo upang maging tapat ang ating mga karelasyon. So, pwedeng-pwede po ito sa LDR relationship. Kung kayo ay magkasama lamang sa inyong relasyon, magkasama kayo or magkalayo kayo, pwede rin po ito sa anumang kasarian, lalaki to lalaki, babae to babae, babae to lalaki, lalaki to babae. So, pwedeng-pwede po natin itong gawin as long na buo po ang inyong paniniwala sa mga ritual. Okay. Kailangan po natin dito ay malinis na papel, malinis na puting papel. At guys, ito pong gamit ko ay lapis, pero dapat ang gagamitin natin dito ay red ballpen po lamang. So, ibig sabihin, hindi tayo pwedeng gumamit ng black, hindi tayo pwedeng gumamit ng blue, lalong hindi tayo pwedeng gumamit ng lapis. Sapagkat ito po ay ituturo ko lamang sa inyo, kaya ito po ang ating gagamitin. Pero take note, red ballpen lamang po ang ating gagamitin. Okay? Kapag handa na po ang gagamitin, pwede na po natin umpisahan. So, maaari po natin itong gawin kahit anong oras bago tayo matulog at kahit anong araw bago tayo matulog. Okay? So, ang unang-una pong gagawin, dito po sa left side po ay isulat mo ang iyong kumpletong pangalan, pangalan mo na gumagawa. So, sa baba naman, sa right side naman sa baba ay ang kanya namang kumpletong pangalan. Okay? Left side sa taas, pangalan mo. Right side sa baba ay ang kanyang pangalan. Okay? And then dito sa gitna ay isulat mo ang nais mong mangyari sa inyong relasyon. Kailangan specific ang iyong pagkakasulat kung ano bang gusto mong mangyari sa inyong relasyon. Okay? Specific po. Isulat mo dito sa gitna ang nais mong mangyari sa inyong relationship. So ngayon, kapag naisulat mo na, ipagdugtong mo ang iyong pangalan. So paano po ba ma'am pagdugtungin? Hindi po namin maintindihan. So ang gagawin mo lamang, guhitan mo mula sa pangalan mo. Yan. Mula sa pangalan mo, iguhit mo, gumuhit ka lamang dito, iguhit mo papunta sa kanyang pangalan. So ayan, iguhit mo, guhitan mo dito sa pangalan mo papunta sa kanyang pangalan. Okay, kapag naitapos na, kuhanin mo ang iyong pabango at isprayhan mo ito ng tatlong beses. Isa, dalawa, tatlo. So pagkatapos mo itong isprayhan, na-isprayhan mo na ito ng pabango, itutupi mo po ito papasok ng tatlong beses din. So, 1, 2, and 3. So, ayan. Pagkatapos natin itong maitupi, ang gagawin mo naman dito ay ilagay mo ito sa ilalim ng unan mo, sa unan na ginagamit mo. Dapat ikaw lamang ang gumagamit na yung unan na ito, wala pong iba. Okay?
So hihigaan mo ito ng 3 gabi. Pagka nahigaan mo na ito ng 3 gabi, kuhanin mo na ang papel at sunugin mo ito ng buo, buong buo mong susunugin. At dapat hayaan mo lamang ang abo nito na liparin ng hangin. Muli, pwede nating umpisahan ang paggawa nito ng kahit anong araw bago tayo matulog at tiyakin na 100% ang paniniwala mo sa iyong ginagawa.